And on and on we'll go.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video is mag-share po ako ng aking pagluluto ng aming ulam. Our ulam for today is gulay. So ayan, tara po, samahan niyo ako sa aking pagluluto. Tara! Ayan guys, ito po ang aking sangkap sa aking gulay for today. Ayan. So, ayan. Alimango, ang hipon, at yung kalabasa, alugbati, at yung aking munggo ay pinakuluan ko na. So, ayan. Yan po ang aking munggo, pinakuluan ko na yan dyan. So, ayan. Ayan, start na po tayo sa ating pagluluto. Ayan. Painitin lang natin ang ating kawali. Ayan. Tapos, lalagyan natin siya ng mantika. Ayan, lagay tayo ng konting mantika. Painitin lang natin muna ang mantika. Pwede nang ilagay ang bawang. Ayan. Ayan. Igisa muna natin ang bawang. Hintayin natin siyang maging golden brown. Ayan. Sunod natin ang sibuyas. Sunod natin ang kamatis. Ayan. Ayan. Igisa muna natin siya. Tapos, isunod natin ang sahog. Ayan.
Ayan na guys. Gisa muna natin ang sahog. Lalagyan natin ng asin. Pakuluin muna natin ito. Takpan para kumulo. Ayan, hintayin muna natin kumulo yan. Ayan, tingnan na natin. Haluin nga. Lagyan natin ng kaunting seasoning para lumasa. Ayan. Pamintang durog. Ayan, haluin na natin. Tapos, ilagay na natin ang ating pinakuluang munggo. Ayan. Ayan. Ilagay na natin ang ating pinakuluang munggo. Ayan. Malambot na yung munggo. Kaya pwede na natin ilagay ang kalabasa. Ayan. Ilagay na natin ang kalabasa. Ayan. Sakto lang ang sabaw niya. Pa- papakuluin muna natin to. Takpan hanggang sa kumulo. Yan. Hintayin natin kumulo. Ayan, kumukulo na ang ating munggo. Susunod naman natin ilagay ang alugbati. Ayan.
Ayan. Ayan. Takpan na naman natin ulit siya para maluto ang alugbati. Ayan, hintayin na lang natin maluto ang alugbati. Ayan. Ayan, tingnan natin ang ating alugbati. Ayan, luto na ang ating gulay. So, ayan. Tikman na natin. Mm, sakto lang ang lasa. So, ayan. Luto na po ang ating gulay. Ayan. Patayin na natin ang apoy. Ayan, luto na ang aking gulay. So, ayan. Gulay na munggo with kalabasa. Thanks for watching.